Bella Padilla, Vhong Navarro at Jhong Hilario, tinodo ang pambubuking kay Kim Chiu. Term of endearment nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Baby nga ba? Kim Chiu, pinafeng shui na si Paulo Avelino. Kapatid na si Kam Chiu, kilig na kilig din sa KimPau. Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga katrenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Mga katrenders, nandito na naman ang inyong lingkod para maghatid ng mga nakakakilig na balita at chika patungkol sa isa sa mga paborito nating tambalan. At yan nga ay ang tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya ready na ba kayo sa isang kwentuhang puno ng tuksuhan at kakiligan? Sa programang It's Showtime kahapon, may eksena ngang nagpainit ng usapan online tungkol nga sa term of endearment nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Nagsimula nga ang lahat nang bumati si J M De Guzman sa girlfriend niyang si Donnalyn Bartolome at tinawag nga nito ang nasabing vlogger na baby. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang aktres na si Chie Filomeno na sweet din tinawag na Pochi ang boyfriend niyang si Jake Cuenca. At dito na nga nagsimula ang kantsawan. Biglang bumaling si Vhong Navarro kay Kim Chiu at may pasabog na tanong na ganito. Baka may gusto ka ring batiin? Yun nga yung tanong ni Vhong. Aba, dito pa lang, nagtilian na ang mga studio audience dahil alam nga nilang ito nga ay pahaging kay Paulo Avelino. Siyempre, hindi rin nagpahuli si Jhong Hilario sa pambubuking kay Kim Chiu. Sabi nga ni Jhong, noong sinabi ni J M kanina na hi baby, kilig na kilig si Kim. Ang dagdag pampabirong sabi ni Jhong na ikinatuwa at kinakilig naman ng lahat ay ito. Yun ba din ang tawag sa'yo? Kahit nga walang sinabing pangalan, gets na gets naman ng mga tao sa studio at maging ng mga online viewers na ang pinapatungkulan nito ay si Paulo Avelino. Aba, hindi pa rin tapos ang tuksuhan. Humirit naman si Bella Padilla na kung si Chi daw ay Pochi ang tawag kay Jake, si Kim naman daw ay may Pauchi. At doon na nga nagpatuloy ang malakas na hiyawan sa loob ng studio. Kinilig naman si Kim pero obvious na pilit niyang pinapakalma ang kanyang sarili. Sinubukan niyang umiwas sa tanong at biglang ikinambyo na lang ang usapan sa pagpopromote ng kanilang movie ni Paulo na My Love Will Make You Disappear at ipapalabas na nga sa March twenty-six. Sabi niya, My Love Will Make You Disappear, March twenty-six na po yan in cinemas worldwide. Ito nga yung ginawa niyang pagsingit sa promotion ng pelikula para nga makaiwas sa man-, Tinukso ng mga kasamahan niya sa nasabing segment ng programang It's Showtime. Hindi rin pinalampas ni Vhong at Jhong ang pagkakataon na yon. Pinilit pa rin nila si Kim na batiin nga si Paulo on air. At sa dulo, hindi na nga napigilan ni Kim ang sarili niyang kilig at nag-give in na nga rin siya at, at bumate on air. Sabi niya, napaka-O A. Tapos, nag-hello na rin siya. Sabay ngiti, halata sa boses niya ang kilig niya at ang saya niya. Kahit nga umiwas si Kim, obvious naman na hindi nakaligtas ang kilig vibes na hatid ng tambalan nila ni Paulo. Lalo na't alam ng lahat kung gaano nga ka-special ang on-screen chemistry nila ng aktor. Kaya mga ka-trenders, kayo na nga ang humusga. Baby nga ba ang tawagan nila off-cam? O baka naman meron pang mas espesyal pa sila na tawagan? Mukhang marami pa tayong dapat abangan sa tambalang ito, lalo na nga sa nalalapit nilang pelikula. Kaya tutok lang para sa mas maraming kwentong nakakakilig. Next topic naman tayo mga ka-trenders. Grabe, trending na naman si Kim Chiu dahil sa bagong vlog na nai-upload niya nga kagabi. As in, hindi lang basta kwento ang laman, kundi puno rin ng kilig at good vibes. Dahil nga sa papalapit na ang Chinese New Year, syempre oras na naman para magpa-feng shui at alamin ang mga good vibes ngayong twenty twenty-five. Hindi na nga maiwasan na gawin niya nga itong tradisyon dahil nga siya ay isang Chinese, 'di ba? Kaya naman nag-invite si Kim ng expert na si Master Johnson para sa kanyang vlog. Sobrang interesting ng topic dahil napag-usapan nila ang mga lucky signs, colors at kung ano pa ang dapat abangan ngayong taon ng Wood Snake. Pero ito mga ka-trenders, ang highlight talaga, kinilig si Kim at pati nga tayong mga nanood ay nadamay. Habang nag-uusap kasi sila ni Master Johnson, biglang tinanong ni Kim kung ano bang sinasabi ng Feng Shui para sa mga ipinanganak sa Year of the Dragon. Hindi pa doon natapos, binanggit pa niya ang birthday na May thirteen. Eh di syempre mga ka-trenders, napag-google tayo agad. At boom! Alam nyo ba, birthday pala ni Paulo Avelino ay May thirteen? Grabe mga ka-trenders, sobrang ramdam mo yung kilig ni Kim habang sinasabi niya nga ito kay Master Johnson. Nakita mo talaga yung spark sa mata niya habang binabanggit niya nga ang mga detalye ni Paulo Avelino. Pati nga mga kasamahan niya sa vlog, lalong-lalo na ang ate niyang sila Kam Chiu, ay hindi na rin nakapagpigil sa kilig at binibiro-biro pa si Kim. Komento nga ng mga netizens na nakapanood, iba daw talagang kiligin si Kim. Ah, tumatagos sa screen ang kilig at pati nga tayo mga nanonood ay obvious na obvious ang nararamdaman niya at kinikilig rin. Marami na nga ang kinilig sa vlog na ito. Ang dami na namang hindi makaka-move on sa vlog na ito. Kung matatandaan nga natin, biruan pa nga noon sa It's Showtime ng mga kasamahan ni Kim na hindi pa nga raw ma-reveal si Paulo bilang boyfriend ni Kim kasi kailangan daw munang ipa-feng shui ito.
Ang tanong ngayon, dahil ba sa vlog na ito, kukumpirmahin na kaya ni Kim ang totoong estado ng relasyon nila ni Paulo? Naku mga ka-trenders, parang napapanahon na, 'di ba? Ang dami tuloy kinikilig na netizens at umaasang magkakaroon na ng big announcement si Kim. Kahit pa nga walang kumpirmasyon, ang saya lang makakita ng ganitong kilig vibes mula sa kanila. Kayo mga ka-trenders, anong masasabi nyo? Feeling nyo ba ito na ang tamang panahon para sa revelation ng relationship ni na Kim Chiu at Paulo Avelino? Kinikilig na ako mga ka-trenders ngayon pa lang. Kayo ba? Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pag-aabang sa kanilang love story. And there you have it mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. See you on my next video. Paalam!